Nitong Nobyembre eight, opisyal pong inilunsad ang Huwag Kang Kukorrupt Movement. Ito'y isang grupo ng concerned citizens na nagsama-sama para labanan ang korupsyon sa gobyerno. Partikular ang tuluyan ng pag-aalis sa confidential fund sa budget ng pamahalaan. At ang panawagan po sa mga mamamayan na maging mapagbantay at makiisa sa adhikaing ito. Ito po ang kanilang inilabas na pahayag. Sa isang bansang nababaon sa kahirapan dahil sa napakataas na presyo ng mga bilihin, napakalaking utang ng pamahalaan at mababang sahod, dapat walang puwang ang confidential funds. Malaking problemang ito dahil hindi matukoy kung saan at paano ito ginagamit ng gobyerno. Hindi ito makatarungan para sa taong bayan na araw-araw ay nagpapagod magtrabaho at nag-aambag ng malaking porsyento ng kanilang sweldo sa pondo ng pamahalaan. Ang confidential fund ay hindi susi sa ating pag-unlad. Ang panukalang kabuuang budget para sa confidential at intelligence funds sa taong twenty twenty-four ay umaabot sa mahigit na sampung bilyong piso. Sa halagang yan, pwedeng makapagpatayo na ng four thousand classrooms, mamigay ng higit na limang milyong sako ng bigas o mga dalawampung libong pabahay. Mas maraming makabuluhan at kapakipakinabang na proyekto para sa mga Pilipino ang maaaring paglaanan ng confidential funds. Ang confidential funds ay mas malala sa pork barrel. Pera ng bayan na naaabuso ng mga korap na opisyal ng pamahalaan. Hindi istrikto ang proseso ng accounting at auditing ng confidential at intelligence funds. Hindi kailangan sumunod sa procurement law para gastusin ito. Sapat na ang isang papel lamang na may lagda ng pinuno ng ahensya. Hindi kailangan ng resibo, detalye at paliwanag. Tatlo ang panawagan ng Huwag Kang Kukorrupt Movement. Una, abolish confidential funds. Hindi kailangan ng confidential funds ng ating mga civilian agencies upang gampanan ang kanilang pangunahing mandato.
Hindi rin ito kailangan ng ating mga mayor. Sapat na ang intelligence fund ng ating military at uniformed personnel para tustusan ang mga pangangailangan sa national security at peace and order. Pangalawa, ilabas ng Commission on Audit ang lahat ng dokumento na meron ito kaugnay sa confidential funds, lalo na ang sa presidente at vice-presidente. Kailangang ito'y busisiin din ang mga programa at proyekto kung saan ginamit ang mga pondo. Pangatlo, magbalangkas ang Kongreso ng batas na maglilinaw sa wastong paggamit ng intelligence funds. Dapat kasama dito ang detalyado at mabusising sistema ng accounting at audit. Kailangang magtatag ng isang oversight committee na titiyak na tama ang paggamit sa pondo. Kailangan din ng karampatang penalties o kaparusahan sa mga mang-aabuso dito. Mahalaga na ang bawat sentimo ng pondo ng bayan, ang pera ng bawat mamamayan ay napupunta sa totoong serbisyong bayan. Walang nililihim, walang sinisikreto, walang ninanakaw. Sa panahon na baon ang bayan sa kahirapan, hashtag huwag kang ku-corrupt. Tayo po'y sumasang-ayon sa ipinaglalaban ng grupong ito. At kaisa kami sa pagpapalaganap ng impormasyon para sa ikatatagumpay ng adbokasiyang ito. Ngunit dapat nating unawain na hindi magtatagumpay ang adhikain nating lahat na matigil na ang pagwawaldas sa pera ng bayan sa pamamagitan lamang ng mga kilos protesta, mga rally at maging online petition. Ang isang susi sa kalutasan sa matagal ng problemang ito ng bayan ay ang pagpili natin sa mga taong bumubuo sa lehislatura na siyang sisiguro na maipapatupad ang prinsipyo ng check and balance sa gobyerno. Sa prinsipyong ito, binibigyan ng kapangyarihan ang Kongreso na magdesisyon kung magkano at saan dapat ginagasta ang pera ng bayan na inilalaan sa iba't ibang departamento ng pamahalaan.
Sa prinsipyong ito, pinagkakalooban ng poder ang Kongreso sa pamamagitan ng tinatawag na oversight function na alamin kung tama ang nagiging paggasta sa pondo ng bayan. Sa amin pong panayam kay Profesor Cielo Magno, isa sa mga convenor ng Huwag Kang Kukurap Movement, napag-usapan po namin ang bagay na ito. Pero ma'am, with all due respect, in our present system, ngayon, actual ngayon po sa sitwasyon natin, paano ka makakasiguro ng isang independent Congress kung first cousin ng presidente, yung speaker, at kaalyadong lubos ng presidente at ng speaker, itong Senate President?
Ah, tamang-tama po yung sa, gusto ko i-emphasize yung sinabi mong word, independent Congress, no? Ah, yan yung mga bagay na kaya tinitingnan natin sa Huwag Kang Kukurap, medyo long-term talaga tong advokasya natin sa pagpapaalam sa taong bayan na napakahalaga ng pagpili ng mga pinuno natin sa pamahalaan. Maaari tayong magbalangkas ng iba't ibang batas, napakaganda ng mga batas na to, pero pagdating sa implementasyon, nagkakaproblema tayo dahil nga po sa conflict of interest, uh, corruption, at uh, nasan nga ba ang loyalty ng mga politikong in, i-, ini-elect natin sa posisyon. Kaya po kasama sa kampanya natin na panagutin sila at pumili tayo ng mga karapat-dapat na tao na ilalagay sa pamahalaan. At yun nga po, huwag kang kukurap, bantayan natin sila. Kasi ngayon naman po, kahit na ganyan yung mga network ng politicians sa ating pamahalaan, more or less nagre-respond sila kapag nagsasalita ang taong bayan. Katulad nung nangyari sa House, no? Nag-ingay ang taong bayan, nawala ang confidential fund ni V P Sara at ng DepEd. Sa House po yun. Pinag-uusapan pa yun sa Senado. Kaya kailangan patuloy pa rin tayong mag-ingay dahil hindi pa po pinal ang uh, ating uh, budget para sa twenty twenty-four.
Hmm, kung hindi kaya nabiyak ang unity ni V P Sara at ni Speaker Martin Romualdez, sa palagay niyo ba ay matatanggalan ng confidential fund ang tanggapan ng Vice Presidente at ng DepEd? Sa kasalukuyan pong komposisyon ng mga miyembro ng dalawang kapulungan ng Kongreso, paano po naman mamamayani ang prinsipyo ng check and balance gayong ang pinuno nga po ng Kamara de Representante ay pinsang buo nga ng nakaupong presidente? At ang higit tatlong daang mga kongresista ngayon ay mistulang mga na nag-aagawan sa mga piraso ng buto. At ganito ho naman ang nangyayari sa kasalukuyan. Ang balimbingan ng mga hunyango. Kung dati po partido ng P D P Laban ang majority party sa Kamara, ngayon Lakas C M D na, na partido po ng speaker. Nasanggang dikit naman ng Partido Federal ng Pilipinas ni First Cousin President Bongbong Marcos. At hindi nakapagtataka na sa sitwasyon ngayon na may tila lamat mismo sa loob ng Partidong Lakas ay maglilipatan ang mga miyembro nito sa Partido Federal ng Pangulo. Ipinangalandakan po ng Kamara na ang kanilang ipinasang twenty twenty-four General Appropriations Bill ay nabawasan ng confidential fund. Anong nabawasan? Eh, malinaw naman na ang hinihingi na pagkalaking two point two five billion pesos na confidential fund ng Office of the President ay ibinigay nila ng buong buo. Inalisan nga nila ng confidential fund ang Office of the Vice President at ng DepEd, pero may confidential fund pa rin na pagkalaki-laki ang napakaraming civilian office sa gobyerno. Paano po natin dapat tanggapin ito? Kapag kaaway, wala. Kapag kakampi, meron. Sa panig po ng Senado, ganoon din po naman ang sistema. Kung ano ang gustuhin ng presidente, ito rin malamang ang masusunod. Aasa pa tayo sa Senado na binubuo ng mga dinastiya at mga angkan ng negosyante at mga politikong ang nasa isip ay ang susunod na halalan? Mahirap ang laban na isinusulong ng Huwag Kang Kukurap movement. At hindi magtatagumpay ang laban na ito hanggat ang karamihan sa ating mga mamamayan na siyang binibigyan ng kapangyarihan at karapatan na pumili sa mga bumubuo sa lehislatura ay patuloy na magiging mangmang sa pagpili ng mga inihahalal na mga kandidatong kakatawan sa atin sa dalawang kapulungan ng ating Kongreso.
Magpapatuloy ang paghahari ng mga korap kung mismong ang mga botante sa pagpili ng kandidato ay nagbubulag-bulagan, nagbibingi-bingihan, at nagpapa-korap. Ano sa palagay nyo? Think about it.
Kay sarap kumain ng rice, pero can afford the price. Can
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.